Hello, hello guys! Ayan, samahan niyo ko magluto ng ating at tanghalian ngayon today. Ngayon ay magluluto tayo ng pulao. Pulao po ang lulutuin natin ngayon. Ayan, nilagyan, pinakuluan ko na po ang ating karne ng kambing. Nilagyan ko po yan ng kamatis, uh, kusbara, yung pong mga habub-habub na kung tawagin nila, at saka cloves, kamatis, at saka ng sibuyas, bawang at luya. Ayan, pakukuluan lang natin siya dyan hanggang sa lumambot. Kasi walang ilaw kanina, kaya ayan, dyan tayo nagpakulo. Pero kung may ilaw, sa di kuryente sana tayo magpapalambot ng ating karne ng kambing. Kasi medyo matigas yung karne ng kambing eh. At syempre, naghiwa na rin ako ng patatas at saka ng carrots. Ayan, lalagyan natin yan. Artificial lang po yan. Pero yan po talaga yung wala niyan. Okay. Lalagyan ko lang siya para maiba-iba naman. O, diba? Ganon ang ating recipe ngayong araw. Ayan, pasasarapin natin yan. At pagka yan ay malambot na, syempre igigisa natin yan. O, diba? Ganon lang po ang pagluluto ng tanghalian natin ngayon today. Ayan, habang kumukulo, lagyan na natin ng salt para lumasa sa ating karne. Ayan guys, lagyan natin ng pamintang durog. Parang binago ko lang po yung recipe. Ayan. Para mas masarap, tingnan natin kung masarap ba o hindi. Ayan guys, tingnan natin kung masarap ba o hindi. Mag-imbento tayo ng lasa ng kanilang pulao. Mmm, sarap. Ang sarap pala. Pulao, pulao po ang tawag dyan, pulao. Ayan guys, lagay natin ang ating patatas at saka carrots. Lagay natin para lumambot. Ayan. Hindi ko na siya pinirito. Ayan, isama na natin dyan para lumambot siya. Kasi kung piprito natin yan, hihigop ng mantika yan, diba? Ayaw natin ng kolesterol. Kaya ganyan na natin gagawin. Ilalaga na lang natin kasama ng kambing ang ating patatas at saka ng carrots. At iyan, maghiwa tayo ng sibuyas para gagawin natin appetizer. Parang appetizer kasi ito guys. Hiwain lang natin ng ganyan. Mahaba-haba, puro mahahabang ganyan. Tapos bababara natin ng asin na madami. Saka natin hugasan.
Ayan, pakita ko sa inyo kung paano. Ayan, hiwain lang natin ganyan. Tapos lagyan natin sa bowl. Ayan ga, ayan guys, at nahiwa na nga natin. Lagyan natin ng asin. Isang katerbang asin. Ayan, bayaan lang natin siya dyan mababad sa asin. Pamaya-maya hugasan natin yan. Hayaan lang natin siya dyan mababad. Yan ang magpapalambot dyan sa sibuyas. At pagkatapos niyan, lalamasin natin yan. Lalamasin natin siya sa asin. Ayan. At pagkatapos natin siyang lamasin, oh, hugasan natin para matanggal ang alat niya. Yan, ganyan. Ang, parang ano na rin siya dyan, guys. Appetizer. O, diba? Sabi nga, may appetizer, diba? Ayan guys, after forty-eight hours, hindi pa rin siya malambot. Ayan, matigas pa rin siya guys. At ayan na nga guys, malambot na ang ating karne. Ayan. At igigisa na po natin yan. Parang hindi ko siya igigisa. Ang igigisa po natin ay ang bigas. Ayan, nagpainit na po ako ng mantika sa ating kaldero, na malaking kaldero. Ayan, magigisa na po tayo ng bigas. Siyempre, nakagawa na tayo ng ating salata. Siyempre, meron tayong barbir at saka ng jarjir. Ayan. Ayan, hindi nawawala sa pagkainan yan. Ayan guys, nilagay na natin ang ating bigas. Mainit. Ayan guys, nalagyan na natin ang ating basmati rice. Medyo pri-prituhin lang natin yan. Ayan, ganyan. O, diba? Pagkatapos lalagyan na natin ang ating laham, ang ating kambing. Ayan guys, lalagyan na natin ang karne. Tapos ilagay na rin natin ang ating pinagkuluan ng ating karne. Ayan, lalagay na po natin ang pinagkuluan. Ayan, buhos po natin ang sabaw. Ayan, oh, sarap. Grabe. Mapapadami na naman sila ng kain nito. Ayan, nilagyan natin ng patatas at carrots para makulay at masarap ang lasa. Kaya pakuluin lang natin yan. After fifteen minutes, luto na po yan. Pwede na pong ihain sa hapagkainan. Yummy na naman ang ating tanghalian.
Grabe, sarap. Mm. Ayan, pagkatapos po niyan, takpan muna natin para lalamasin natin ang ating sibuyas. Ayan. Guys, ayan ang ating sibuyas. Ayan. Mekos-mekos lang natin yan. Sabi nga, mekos-mekos. Ayan. Lamas-lamasin lang natin ganyan yan. Tingnan nyo, diba lumambot siya. At pagkatapos niyan guys, hugasan natin para matanggal ang kanyang alat. At pagkatapos na lalagyan natin siya ng lemon at saka ng chili flakes. Ayan, ganyan lang guys ang paggawa ng kanilang uh, appetizer. Appetizer po yan. Ayan, o diba? Pagkatapos natin mekos-mekos yan. At ayan na nga guys, lagyan natin ng kamatis. Ayan. Lagyan lang natin ng kamatis. Pagkatapos ay lemon. Ayan guys, lagyan natin ng konting chili flakes kasi maanghang tong ano na to, chili flakes na to. Ayan guys, yan guys, hindi na natin lalagyan ng asin yan kasi maalat na yan. O, tama na yan siya. Pagkatapos niya, lagyan natin ng lemon. At ayan na nga guys, malapit na maluto ang ating pulao. Ayan guys, tingnan nyo naman. O, diba? Ang sarap niya. Makulay. Ang ating lutuin ngayon. Simple lang po ang recipe na yan. Pakukuluan mo lang ang kambing. Lalagyan mo lang siya ng mga konting baharat, ng mga buo-buo at kamatis at sibuyas at bawang lang. Yun lang. Mapaparami ka na ng kain. Siyempre, magpipirito na rin tayo ng fish. Ayan. Ay, hindi pa pala mainit. Ayan, medyo mainit na. Ayan, use oil na po ang ginamit natin dyan dahil uh, fish lang naman po ang ating piprituhin. Pwede naman po ang use oil dyan. Ayan. Kailangan po natin magtipid-tipid. Mahal po ang bilihin ngayon. Kaya kung okay pa naman po ang use oil, pwede nyo naman po yung gamitin. Ayan, sa pagpiprito ng isda, yung mga ganyan, pwede pa po yan. Guys, tingnan nyo naman. At eto na nga. At luto na ang ating pulao. Hahanguin na po natin at ilalagay na natin sa ating dakata or hararia.
At syempre, at syempre, ayan na po ang ating pananghalian, ang pulao. Ayan. Naisali na natin sa ating harariya at atin na pong ihahain. At ayan guys, lagyan na natin ng lemon. Ayan. Lagyan natin ng lemon para mas masarap. Ayan guys, haluin lang natin. Haluin natin guys para magpantay siya. Ayan. Yung asim niya at saka ang alat. Ayan, may appetizer na tayo. Subukan niyo po yan. Masarap po yan. At ang ating salata, lagyan na rin natin ng lemon. Ayan, lemon. Para masarap. Tapos haluin. Haluin lang natin guys. Ayan. At ayan nga guys, tapos na ang ating lunch ngayon na niluto. Ayan. At syempre, kung gusto niyo po akong i-subscribe, subscribe niyo po ang aking channel. Ayan, and follow my page, Ana Marie T V Vlog.